Kaya kabsat, marami kasing nagsasabi na nayayabangan sila sa amin kasi piniplex namin tong sasakyan namin.
Oo.
Ah, di ba?
Although sinasabi nilang prank lang daw to.
Prank. Oo.
Kunak maninin.
Mahilig kasi akong mag-prank. Mahilig kaming mag-prank ng hindi sa amin.
Oo. Yes. True.
So this time, nung pinost na namin sa social media na yung totoong sa amin na to, eh marami na namang
Oo, nagdadada.
sabi nila noon, nung nagpa-prank kami, sana matupad mo yan, sabi nila.
Oo, balang araw magkakaroon.
Balang araw magkakaroon ka rin yan, sabi nung iba.
Oo.
Oh. Yung iba naman sabi, yung sasakyan natin ngayon, di ba?
Oo. Oo.
Sabi niya, pinagyayabang nyo na porket may sasakyan na kayo, lumaki na ulo mo, sabi nila.
Alam nyo kakabsat, kapag sinasabihan nyo kami ng ganyan na mayabang ng mga negatives, mas lalo kaming namomotivate na magsikap pa para mas maabot pa namin ibang pangarap namin.
Oo. Mm. <clears throat> Yes.
Kunak manin.
Saka sa mga basher namin, ginagawa naming inspirasyon.
Inspiration.
Oo.
Yes.
So, although totoo yung sinasabi nilang nakaka-stress yung mga basher, wag nyo nang basahin, sabi nila. Ako binabasa ko, kako na naman sa inyo maasarak yung mga basher na ano, ginagawa kong inspirasyon kasi ito yung pangarap ko sa pamilya ko. Yung kumbaga hindi sasapat sa akin yung pwede na.
<clears throat> Oo.
Oh, sige pa, ganun yung ano.
Oo, nandun na, hindi kami nag-stay sa word na pwede na, ano.
Pwede na. Kumbaga, mas marami pa kaming pangarap sa pamilya namin.
Oo, kaya doon kami sa sige pa.
Kaya, oo.
Oh.
Kaya sa mga basher, kung ano man yung na-achieve namin, eh matuto sana silang pumalakpak para sa tagumpay ng iba, para bibiyayaan din sila.
Yes. <clears throat> Tsaka alam nyo kakabsat, pinangarap din namin magkaroon ng sasakyan na hindi na kami bababasa ng ulan, maiinitan, alam nyo yun.
Oo. Oo. Pero yun nga yung tao, ano, may mga nayayabangan. Meron din naman, ano, mas marami naman yung hindi nayayabangan yung na pumapalakpak. Oo.
Tsaka kakabsat, kailangan na kailangan namin ng sasakyan kasi ito yung purpose nito, for example, makabili kami ng mga printer sa iba pang church, makakapag-deliver na kami in door to door sa mga church.
Mm. Oo. Oo. Kasi dati, ang ginagawa namin nung kwan, pinapadala lang namin.
Hirap kami sa tricycle. Yes po.
Ngayon, may sarili ng sasakyan.
Oo, pwede na namin maipunta sa mismo at ma-meet namin yung mga ibang pastors, ganon.
Oo. <clears throat> Oo. So, yun lang, matuto tayong kwan, makibagay. Yun.
Oo, sana naman wag yung masamain yung mga pag-flex namin sa social media.
O, yung achievements. Kasi wala naman kaming balak na magyabang, kundi para makapag-inspire.
Opo.
Kasi walang-wala kami talaga noon. Kako na naman sa inyo. Yung tricycle namin, pinaghirapan namin yun. Sariling pundar namin yan. Ngayon, yung tricycle na yun, bibigay na namin dun kay, ano, kay biyanan ko, yung tatay niya, mahal, para magamit din nila. Kasi hindi na namin magagamit kasi meron naman na to. So, yun.
Oh, so ayun kakabsat, ito is blessing sa amin kaya yun ang pinagpapasalamat namin.
Oo. Galing lahat sa Panginoon to. Yun lang, maraming maraming salamat and God bless you all.
So yun lang.